Baban! Jari, baban, baban. Wala si Mama. Wala si Mama. Asan kaya siya? Umalis siya. Pumunta siya kay Ate Ne. Hindi namin siya makita. Umalis po kami.
Oo.
Tapos bigla siyang nawala. Charis, amo ko, tai ako. Ala ko sikat sa Amara. Ayan, oh. Ayan si Amara. Ayan ang kasama ko. Pero si Papa kasama ko din. Tapos si ito, yung batang yan. Ayan, batang yan. Tapos ayun, natutulog papa ko. Hindi niya nakita eh. Ayun siya, yung paa niya yun. Niya kasi natutulog siya. Kaya ayun. Bye! Sana po yung sisindi. Uy, huwag kayo pastaga! Sana ba ito po, bumalik na po sila. Charis, chocolate. Chocolate, kainin niyo ta. Doble, yum, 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 yum.
Ayaw mo na ako ah.
Ulo! Wala na ako kasama.
Ano?
Sige. Ayan pusa namin si Kiro. Ayan pusa namin si Kiro yung kumakain. Ayun buntot niya. So, isa lang ako dito sa bahay. Pero kasama ko dito si Papa. 15 years old. Si Kiro. Kiro! Kiro! Namimiss ko na po sila. Sana bumalik na po sila.